Anong masarap kainin?
Oh, may naiisip, may naiisip ako dyan.
Sa'yo, ah.
<laughs> Tangina.
<laughs> Tilapia ang pinag-uusapan natin, ha. Baka may na, na, nanonood na bata sa atin. Oh,
Hindi, hindi, tilapia. Mahilig ako sa ginataan eh.
oh masarap yun.
Sarap yun.
Hihigupin ko nga yun pag nakita kong gata, ah, magata.
Lalo pag may talong. Lalo pag may talong, ginataan talong, di ba?
Uh, oh, pag magata-gata talaga yung tilapia, higupin mo yun.
<laughs>
<laughs>
Putang ina. Hindi, ginataan, ginataan, ginataan.
Oh, di ba? Pag iga, ayaw mo ng iga.
Gusto ko din. Basta may sausawan.
Um, parang boring, no, pag iga, no?
Oo. Basta may sausawan ako, mahilig ako sa suka eh.
Uh-huh. Ah, gusto mo yung maasim-asim na tilapia?
Hindi yung tilapia, yung, yung sausawan.
Hindi, syempre, sasawsaw mo dun yung tilapia.
<laughs>
Maasim-asim na tilapia yun.
Mas manghang yan.
Ah, hot, mga ganun, ah, spicy.
<laughs> Ang hot.
<laughs>
Tangina. Kuya Nads, saan mo ba nakuha to, Kuya Nads? <laughs> Putang ina. Marco, bumalik ka na, Marco. Per favore lang. Ha?
<chuckles> Wala, usapang ano lang tayo, di ba?
Hindi, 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 hindi. Salamat.
Cabanatuan, di ba, may uh, tilapia, uh, hito, di ba?
Yes. Tilapia.
Ang sarap din ng hito. Ikaw, kumain kang hito.
Oo naman.
Oh, sarap. Ginataan, inihaw, yan, paborito ko na yung hito.
Masarap parehas yan.
Mm.
The best yan, the best.
So, hindi natin nililipat, no? Seafoods pa rin tayo. Pag may nakita ka na, ano, anong una mong kakainin? Tahong o suso?
<laughs> Tahong.
Tahong?
Tahong.
Oo.
Kasi suso, iba yun eh. Sinisipsip yun.
Oo nga, eh, syempre, pwede namang, ano, appetizer mo muna yung suso.
Ayoko ng ha- ayoko ng ayoko ng hassle. Gusto ko yung kain agad. Talong. Ay, talong. Ta- tahong. <laughs> Tangina.
<laughs> Wala sa choice yun, ha, pero <laughs> oh, pum, pum, pumasok yung talong sa ginataan.
Tangina. Nalit, hindi, nalito na tuloy ako sa ginataan kasi yung ginataang may tahong, eh, may talong. Di ba? <laughs> Putang ina.
<laughs> Hindi, kaya <laughs> ba't kasi pumasok yung talong sa ginataan? Eh, tilapia yung usapan natin.
Ay, nako. Sinasabi ko eh.
So, ako kasi, ako kasi, suso muna.
Tahong. Suso muna.
Oo.
So, sisipsipin mo muna.
Oo, ini-enjoy ko yun, suso. Ayan, paunti-unti yung suso.
Tapos, kakainin mo yung tahong pagkatapos nun.
Ano, taho? Talaga. Kain na kain sa akin yung tahong. Lalo pag, uh, ano na, nakabuka na yung tahong. Yung hindi ka na hassle, bukang-buka na yung tahong.
<laughs> Overcook.
Hindi, sakto lang. Hindi, meron din naman yung tahong na talagang bubukahin mo bibig mo, anuhin mo talaga, pupuwersahin mo.
Yung mas, mas masarap daw yun, yung ano, yung, yung medyo pikit pa.
Pinipwersa? Ha?
Mas masarap daw yun eh, yung medyo pikit pa yung tahong. Kasi ibig sabihin nun,
Mahirapan ka naman nun. Eh, paano pag uh, gutom na, kain na kain ka na?
eh paghihirapan mo, siyempre. Kasi nandun nga daw yun eh. Nandun daw yung, and, andun daw yung, and, andun daw yung freshness eh.
Ah, mainis ako nun. Mga magsiswitch na lang ako, sa susunod na lang ako. <laughs>
Pag binuklat mo medyo sarado pa. Fresh. Di ba?
Ah, yung gusto mo talaga hindi luto na tahong?
<laughs> Hindi naman sa hilaw. <laughs> Tangina. Yung medyo na, yung medyo nakasarap pa ng konti.
<laughs>